Ipauubaya muna ng Kongreso sa Department of Finance o D O F ang panukalang moratorium sa pagtaas ng buwis sa sigarilyo bago ito tuluyang kumilos. Ayon sa isang kongresista, mahalaga munang makipagpulong at marinig ang panig ng mga maapektuhang stakeholders. Magbabalita si Milky Rigonan.
Hihintayin muna ng Kongreso ang posisyon ng Department of Finance at mga stakeholders sa panukalang moratorium sa pagtaas ng buwis sa sigarilyo. Ayon kay Albay Representative Joey Salceda, chairman ng House Committee on Ways and Means, mahalagang malaman muna ang posisyon tungkol dito ng D O F bago magtakda ng direksyon ang komite. Sabi ni Salceda, sa datos, umaabot sa one hundred twenty-nine billion pesos ang nawalang revenue sa gobyerno dahil sa mga sigarilyo na smuggled at hindi napapatawan ng buwis. Paliwanag pa ni Salceda, napakamura na ngayon ang pagbili ng sigarilyo online o by bulk at mas mababa ito ng one-third sa presyo ng tax at legal cigarettes. Sa report naman ng National Nutrition Survey, tumaas ng five percent ang mga naninigarilyo sa bansa mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three dahil sa paggamit ng vape, lalo na ng mga kabataan. Dahil din sa vape, sinabi ni Salceda, hindi nakatulong ang layuning mabawasan ang mga naninigarilyo kapag itinaas ang buwis sa sigarilyo. Dagdag pa ni Salceda, hintayin ng komite ang posisyon ng D O F bilang tagapagpatupad ng tax policy sa bansa bago pag-aralan ang mungkahing moratorium. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.